Cemetery po.
Wakas one.
Aha.
Ito ang uh, sitwasyon naman dito sa Wakas Cemetery, ano, dito sa Kawit, Cavite, matapos nga bahain ito kahapon, ano, ay uh, ayan, kita nyo uh, binaba yung uh, motorsiklo mula doon sa nicho, ano, doon inilagay para hindi abutin ng uh, baha. At uh, ngayon ay marami na tayo nakikitang naglilinis dito sa uh, marami yung uh, nagtutungo na dito, no, para maglimas at uh, maglinis ng uh, mga nicho ng kanilang uh, mahal sa buhay isang araw bago yung uh, undas, ano. Ayan, nagsisimula na silang uh, maglinis, ano, pagkat uh, yung mga nicho rito ay inabot ng tubig baha, no, na dala ng uh, bagyong uh, Paeng. Dito po yan sa Wakas Cemetery, ano, sa Kawit, Cavite. Ating uh, binalikan, no, ito matapos ng bahain kahapon.